Sa kasalukuyan nga ay nasa karagatan po muli si Bagyong Pepito dito sa may karagatan hilaga ng Camarines Provinces at huli itong namataan sa layong eighty-five kilometers northeast ng Daet, Camarines Norte. Taglay nito yung lakas ng hangin na one hundred eighty-five kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa two hundred fifty-five kilometers per hour. So mapaminsala pa rin po yung hangin na dulot ni Bagyong Pepito simula kagabi hanggang ngayong araw dito sa area ng Bicol Region at ilang areas pa po ng Samar Provinces. At ina-expect nga po natin ngayong araw generally is mas mararamdaman po natin yung peak ng mga malalakas na hangin and also ng mga pag-ulan at yung high risk din ng storm surge na dulot ni Bagyong Pepito habang mas papalapit po ito dito sa area ng mainland Luzon, kung saan ngayong araw nga po generally mula umaga hanggang gabi, doon po natin mararamdaman na itong mga mapaminsalang hangin, yung mga pag-ulan and yung risk ng storm surge dito, mas, dito sa mas malaking area pa ng Southern Luzon, dito sa Metro Manila, sa Central Luzon at malaking bahagi pa ng